Aminado ang Department of Social Welfare and Development o D S W D na hindi sasapat ang ibibigay nilang fifteen thousand pesos para sa bawat apektadong small-time retailers dahil sa ipinatutupad na price ceiling sa bigas. Binigyang diin lang ni D S W D Assistant Secretary at Spokesperson Romel Lopez sa panayam ng S M N I News na maaaring makatutulong ang naturang halaga kahit papaano.
Well, uh, we understand the, the, the criticism or maybe the concern na baka sabihin, eh, saan naman ika makakarating yan o baka maliit para sa kanila. But then, siyempre, ito po ay initial pa lamang naman or ito yung uh, sabihin na natin uh, with the sense of urgency that we're facing right now dahil may mga kababayan nga tayo na naapektuhan, ano, as we try, as the national government try to, to make sure that we have available and of course affordable supply ng rice dun sa ating mga consumer, ano, ito ay pagtalima lang din natin dun sa kagustuhan ng ating Pangulo na bukod dun sa mga mamimili na may mura na bigas na mabibili, ay hindi rin kinalimutan ng ating Pangulo uh, to make sure na yung maapektuhang nagbebenta ay matutulungan din natin. And then alam naman natin in the coming months, ano po, ay uh, inaasahan natin maaari mag-stabilize yung ating presyo ng ating bigas kasi may mga mag-aani, ano. So maaasahan natin na itong fifteen thousand pesos, ano, ay kahit papaano ay magiging malaking kaalwanan o bahagyang tulong dun sa ating mga kababayan.
Nilinaw ng D S W D na nakasaad sa nilagdaang Executive Order number thirty-nine kaugnay sa price ceiling ay one-time big time na ang ayudang fifteen thousand pesos para sa retailers. Subalit sinabi rin nito na maaaring magbigay ng second wave ng ayuda depende sa desisyon ng executive branch, mga mambabatas at economic managers.
Well, in respect po, sirs, dun sa ating project design, ano po, ay uh, ang nakalagay po dito sa atin ay across the board na fifteen thousand at ito po ay one time big time na pagtulong natin doon sa ating mga uh, small retailers na maaaring maapektuhan under the Sustainable Livelihood Program ng inyo pong D S W D. But then, kung ito yung magkakaroon ng second wave, uh, may extend ito, ano, or madadagdagan ito, well, it is, it is up to the executives, ano po, sa mga economic managers natin. And syempre, with the wisdom po ng legislative uh, branch ng ating gobyerno, nang sa ganon ay uh, malaman natin kung madadagdagan pa ito. But then, just like what I've said, uh, based on our project design, across the board, fifteen thousand pesos, and then one time, big time po ito na Sustainable Livelihood Program uh, for uh, rice, uh, small rice retailers na apektado po ng ating price cap.
Sinabi naman ni Lopez na nakahanda na ang D S W D sa pamamahagi ng naturang ayuda at tanging inaantay na lang nila ngayon ay ang master list na nagmumula sa Department of Trade and Industry.
And then as soon as ma-, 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 ma-master natin or makuha na natin yung master list, ano po, anytime uh, maaari, kahit within the week or next week, ano, ay maaari na tayong mag-umpisa ng ating payout kasi ready po yung D S W D, available po yung funds, ano po, uh, dangan na nga lang po, kailangan lang natin ma-finalize yung listahan.
Sa pagtataya ng D S W D, posibleng umabot sa tatlumpu hanggang limampung libong retailers ang makikinabang sa naturang cash assistance. Para sa Diyos at sa Pilipinas, kung mahal, ako si Val Divina Gracia, S M N I News.